Ang pitong milyong taong istorya ng mga mortal ay malapit nang matapos. Hindi dahil sa nuclear war, o pananakop ng mga alien, lalong hindi sa pagsalpok ng asteroid. Ang kinakaharap ngayon ng mga mortal sa pagkaubos, walang iba kundi ang mga Diyos. Nagtitipon ang mga Diyos sa loob ng Council of Valhalla kada isang libong taon upang hatulan ang mga mortal, kung papayagan pa ba nilang mabuhay ang mga ito ng isang libo pang taon o uubusin na. At nagumpisa ang botohan. Bumoto ng X si Shiva, ganun din ang sagot ng Diyosa na si Aphrodite, at sumang-ayon naman ang lahat ng nasa loob ng council. At nang hahatulan na ng Diyos na si Zeus ang mga tao, ay pinigilan ito ni Brunhilde, isang Valkyrie. Sinabi niyang masyadong malupit kung papatayin lang ang mga ito ng ganun na lang. At doon ay iminungkahi niya ang Ragnarok. Ang Ragnarok ay isang one-on-one na labanan sa pagitan ng labintatlong Diyos at labintatlong mortal at kung sino man sa kanila ang makapitong panalo ay siya ang magwawagi. At pag natalo ang mga mortal ay katapusan na ng kanilang lahi, at pag nanalo ang mga ito ay mabubuhay pa sila ng isang libong taon. Nagbulungan ang mga Diyos dahil hindi sila payag sa mungkahi ni Brunhilde. Sinabi ni Brunhilde na ayaw pumayag ng mga Diyos dahil takot ang mga ito makipaglaban sa mga mortal. Galit na galit ang mga Diyos dahil nainsulto sila sa sinabi niya. Tuwang-tuwa naman ang Diyos na si Zeus sa mungkahing iyon at pumayag ito. Sinabi ni Zeus kay Brunhilde na siya ang mamili ng mga magre-representa ng mga mortal. At dumating na nga ang paligsahan na tinatawag na Ragnarok. Unang ipinakilala ang representante ng mga Diyos, walang iba kundi ang pinakamalakas sa Norse god si Thor, ang God of Thunder. At sa kabila naman ay ang pinakamalakas na bayani ng tatlong kaharian si Lyu Bu. Sabay na naglakad ang dalawa sa isa't isa nang nakababa ang mga kamay nila, silang dalawa ay may isang pagkakapareho. Pareho nilang pinapatay ang kalaban gamit lang ang isang tirahan. Unang umatake ang mortal na si Lyu Bu gamit ang kanyang sandata, pero sinalag ito ni Thor at napa-atras dahil sa lakas ng atake. Tumalon naman si Lyu Bu para sundan pa ito ng isa pang atake. Pero nasalag pa rin ni Thor at napatalsik si Lyu Bu. Sa pagkakataon namang ito ay si Thor ang lumusab at sinabayan ito ni Lyu Bu. Sa sobrang lakas ng banggaan ng mga sandata nila ay nasira ang kinatatayuan ng mga ito. Pinuri naman ni Zeus ang mortal dahil sa kakayahan nitong sabayan ang isang Diyos, pero hindi dapat ito pakampant dahil di pa nilalabas ni Thor ang buong lakas. Pinadaloy ni Thor ang kuryente sa kamay at hinawakan ng dalawang kamay ang kanyang martilyo, at naghahanda ng malakas na atake, habang si Lyu Bu ay nakatayo lang at pinapanood ito. Inipon ni Thor ang kuryente sa kanyang martilyo at inatake si Lyu Bu na nagdulot ng malaking pagsabog. Nagulat ang lahat nang iangat ni Lyu Bu ang martilyo ni Thor at sugatan niya ito ng malaki. Pagtapos titigan ni Thor ang dugo sa kamay ay sinabi niyang sayang at naging tao lang si Lyu Bu. Samantala napaisip si Zeus, sinabi niyang lahat ng matamaan ng martilyo ni Thor ay nawawasak, at imposible ito dahil walang tao o bagay ang makakasabay sa isang Diyos.
Napatingin si Zeus kay Brunhilde at naisip ang dahilan. Pinakita naman sa nakaraan na ang sandata ni Lyu Bu ay isa sa mga kapatid ni Brunhilde na nagpalit ng anyo para maging sandata. Sumugod si Lyu Bu habang nagliliwanag ang sandata nito at sinira ang baluti sa kamay ni Thor at nabitawan ang martilyo. Habang nasa lapag ay naglalabas ng init ang martilyo at nabasag ang metal sa paligid nito, at sa wakas ay nagising ang tunay na lakas ng martilyo. Kinuha ni Thor ang sandata para muling umatake, samantala si Brunhilde ay nakatanggap ng lista ng mga Diyos na kalahok sa paligsahan. Natanggap din ni Zeus ang listahan ng mga mortal na kalahok at masaya ito. Ibinato ni Thor ang martilyo ng malakas pero nakailag si Lyu Bu. Sumugod si Lyu Bu kay Thor para umatake pero bumalik ang martilyo ni Thor galing sa likuran ni Lyu Bu. At nang tatamaan na siya ay ginamit niya ang kanyang sandata para makailag ito. Bumalik na kay Thor ang sandata, pero di pala pagsugod ang ginawa nito kanina, kundi pagkuha ng buwelo para sa gagawing malakas na atake. Hinampas ni Thor ng napakalakas ang martilyo, na nagdulot ng malakas na pagsabog pero napigilan ito ni Lyu Bu gamit ang kanyang sandata. Pero dahil sa lakas ng impact ng martilyo ni Thor ay nabali ang mga binti ni Lyu Bu at napaluhod ito, habang nakaluhod si Lyu Bu ay nagpasya si Thor na tapusin ito. Nang biglang dumating ang kabayo ni Lyu Bu para tulungan ito at animoy pinapasakay ito ng kabayo. Pinilit ni Lyu Bu na tumayo para makasakay sa kabayo, at nang makasakay na ito ay muling umatake si Lyu Bu gamit ang kanyang kabayo. At gagamitin na niya ang huling taktika nito na kayang hatiin ang kalangitan, na sinanay niya ng maraming beses para maperpekto. Nagkasalubong ang atake ni Thor at Lyu Bu na nagpaliwanag sa buong paligid, tumilapon ang sandata ni Lyu Bu at muling naging babae. Naputol ang kaliwang kamay ni Lyu Bu at lubusang napinsala ang kanan kaya kinagat na niya na lang ito para putulin. Muling lumusab si Lyu Bu kahit wala na itong kalaban-laban, kaya hinapas ito ni Thor at natanggal ang ulo ni Lyu Bu. Nahulog ang labi ni Lyu Bu mula sa kabayo ng walang ulo at mga kamay. At doon ay idineklalang panalo sa unang laban ang Norse god na si Thor. Sa pangalawang laban ay ipinakilala ang unang tao at ang ama ng mga mortal si Adam. At sa kupunan ng mga Diyos ay walang iba kundi si Zeus. Pinalaki ni Zeus ang katawan niya para labanan si Adam. At dumating ang Valkyrie na magiging sandata ni Adam para labanan ang Diyos na si Zeus. Naghanda si Zeus at inatake si Adam pero nakailag ito, patuloy na umatake ang Diyos pero di ito makatama. Hanggang binilisan pa ni Zeus ang suntok at gumamit ng taktika na meteor jab pero di pa rin umubra. Gumamit ang Diyos ng ibang atake at tinawag niya itong Divine Axe pero nailagan pa rin ni Adam. Nag-umpisang umatake si Adam at ginaya ang taktika ng Diyos na meteor jab na tumama lahat sa mukha ni Zeus. Ginaya din ni Adam ang Divine Axe na nagpahirap sa Diyos. Ang kakayahang ito ni Adam ay tinatawag na Divine Reflection na kayang kopyahin ang lahat ng atake ng kanyang kalaban.
Muling naghanda sa pag-atake ang Diyos na si Zeus at pinaikutan si Adam at sinipa pero nakaiwas muli si Adam. Muli ay kinopya ni Adam ang taktika ng Diyos at ginamit ito sa kanya na nagpatilapon kay Zeus. Muling nagpalaki ng katawan si Zeus para gumamit ng malakas na atake na iniipon nito sa kamao. At sumugod na nga si Zeus pero kinopya lang ito ni Adam na siyang dahilan ng pagbagsak nito. Nang iaanunsyo na ang panalo ay muling tumayo si Zeus, muling binago ni Zeus ang anyo, pero sa pagkakataong ito ay isiniksik niya ang laman at lakas sa payat na pangangatawan. Sa unang pagkakataon ay itinaas ni Adam ang kamay at pumorma, muling umatake si Zeus pero muli ay na-counter ito ni Adam. Nagpatuloy sa pag-atake si Zeus pero lahat ng ito ay kinokopya ni Adam. Walang nagawa si Zeus at naging punching bag na lamang. Hanggang sa mag-overheat ang katawan ni Adam dahil sa paggaya ng taktika ng Diyos at nagiging sanhi ng unti-unting paghina ng katawan. Samantala dumating na rin sa limitasyon ang katawan ng Diyos na si Zeus dahil sa tinamo nitong suntok kay Adam. Patuloy na naglaban ang dalawa sa paraang matira ang matibay, tinamaan ni Adam si Zeus na nagpatalsik sa dugo ng Diyos at napunta ito sa kanyang mata. Saglit na napatigil si Adam pero sa pagkakataong ito ay tinamaan na siya ng malakas na suntok mula kay Zeus. Hindi binigyan ng pagkakataon ni Zeus si Adam para makabawi at patuloy itong umaatake. Sa huling suntok ay sinadya ni Adam na hindi salagin para mahawakan ang buhok ng Diyos, doon ay nagpalitan sila napakalakas at napakabilis na mga suntok. Hanggang sa mapaluhod na lang si Zeus. At nang magsaya ang mga tao dahil sa pagkakapanalo ni Adam ay sinabi ni Zeus na patay na ito. Namatay si Adam nang nakatayo at nakikipagpalitan ng suntok sa isang Diyos. At idineklalang panalo si Zeus. Para sa ikatlong laban ay ipinakilala ang Diyos ng karagatan si Poseidon laban sa tinaguriang talunan na samurai sa kasaysayan si Kojiro Sasaki. Nag-umpisa na ang laban subalit ni isa ay walang gumagalaw, nakikita ng samurai sa isip niya na kahit anong gawin niyang atake ay mapapatay siya ng Diyos, kaya umupo na lang ito at ayaw pang mamatay. Kinalaunan ay nagpasya itong tumayo at lumaban, lumusab si Sasaki at tumalon para umatake pero simpleng inilagan lang ito ni Poseidon. Nag-counterattack naman si Poseidon pero iniliko ni Sasaki ang espada at muli ay umatake at naputol ang buhok ng Diyos. Ipinakita rin na ang espadang hawak niya ay isa ring Valkyrie. Naglakad papalapit si Poseidon kay Sasaki at inatake ito ng maraming beses gamit ang kanyang trident, pero lahat ng ito ay inilagan ni Sasaki. Ang ginagawa ni Sasaki ay tinatawag na Senju Muso, isang kakayahan na kayang makita ang bawat galaw ng kalaban ng maraming beses at maiwasan ang mga ito. Muling lumusab si Poseidon pero sa pagkakataon ito ay iniba niya ang niyang bilis at nasugatan si Sasaki at napaluhod. Muling tumayo si Sasaki, at tumalon ng mataas si Poseidon at nagpaulan ng atake galing sa taas, mahusay namang iniwasan ni Sasaki ang lahat ng atake. At nang bibitaw ng atake si Sasaki ay nabasa ito ni Poseidon at sinubukang atakihin sa likod.
Muli ay nagpakawala ng maraming atake si Poseidon, at nagawang salagin lahat ito ni Sasaki hanggang sa makalapit sa Diyos. Umatake si Sasaki pero naiwasan ito ni Poseidon, inilipat ni Sasaki ang direksyon ng patalim para tamaan si Poseidon. Naiwasan ni Poseidon ang atake at sumulpot sa likuran ni Sasaki para atakihin ito na nagdulot ng pagkahati ng espada ng mortal. Hinawakan ng mahigpit ni Sasaki ang hating espada sa dalawang kamay at porsigidong talunin ang Diyos na sa buong buhay niya ay di pa niya ginawa. Nagliwanag ang hating sandata ni Sasaki at naging dalawang espada, gamit ang kanyang natutunan sa kanyang buong buhay, lumusob si Sasaki at ginamit ang buong lakas. Muling umatake ang Diyos na si Poseidon, pero nailagan lahat ito ni Sasaki hanggang sa makalapit ito. Gamit ang lahat ng taktikang natutunan sa lahat ng nakalaban, unti-unti niyang nasusugatan ang Diyos na si Poseidon. Ginamit naman ni Poseidon ang bilis para makalayo at pinaulanan ng atake si Sasaki. Sa muling pagkakataon ay nakalapit si Sasaki at pinagpuputol ang kamay at katawan ng Diyos na si Poseidon at mapatay. Mag-subscribe kayo sa AniPH Recap para sa mga susunod pa na mga videos.